Magandang hapon din sa sa inyo. Saka magandang hapon din sa lahat ng nakikinig sa atin ngayon. Uh, alhamdulillah, uh, maganda naman din yung naging resulta ng kwan, uh, barangay at saka uh, Sangguniang Kabataan na eleksyon dito sa Barangay Nabalawag, uh, Barira. Actually, uh, nagpapasalamat ako doon sa lahat ng mga constituents na andito pa rin sa atin yung tiwala nila. Sa since uh, two thousand fifteen ako naging barangay kapitan as appointed, elected ako noong two thousand eighteen na barangay election na unopposed. Sa ngayon, uh, nitong two thousand twenty-three na barangay at saka Sangguniang Kabataan election ay may katunggali ako, pero alhamdulillah dahil siguro sa tiwala ng mga taga Nabalawag, pinagkakatiwalaan pa rin tayo. Alhamdulillah, tayo pa rin yung nahalal na bilang barangay kapitan or punong barangay ng barangay Nabalawag, Barira, Maguindanao del Norte. Eh, as a elected uh, barangay kapitan, uh, pangalawang term, term na lang ito. Pero noong naging appointed ako two thousand fifteen, uh, since uh, two thousand fifteen July, uh, pero humaba din yung naging term ko noon, o appointed, as appointed, naging three years din yung uh, term ko noon dahil nagkaroon din ng barangay election noong two thousand eighteen. Uh, Nakadepende yun sa kwan, hindi natin kasi yung pagiging kapitan, naka uh, ako talaga tatalima ako kung ano yung majority na sasabihin ng mga constituents ng barangay.
Mm.
Kung halimbawa, uh, kahit hindi nila sabihin, pero nakita ko na yung nagkukulang na yung tiwala nila sa atin, ay kusa akong kumbaga uh, tatalima na wag na lang. Pero halimbawa, kung andito pa rin yung suporta nila, uh, baka na baka kung papalarin tayo, abot tayo doon sa two thousand twenty-five, baka depende na yun sa kwan, kung ano yung situation pagdating. Actually, <clears throat> itong barangay Nabalawag, ito kasi yung naging sentro ng all-out war policy ng dumaang administrasyon ni Estrada. Kasi itong barangay Nabalawag, ito yung pinakasentro ng Camp Abubakar ng M I L F. Ito talaga yung naging, malaki yung naging epekto ng all-out war.
Pero alhamdulillah, uh, simula nang magkaroon ng usapang pangkapayapaan yung M I L F at saka yung gobyerno ng Pilipinas, uh, itong barangay Nabalawag ay naging kwan na, peaceful area. Sa usaping rido, pwede natin masabi na mga nine, ninety-eight or ninety, ninety-nine percent na uh, kumbaga na, na, na-solve na yung mga <clears throat> rido dito sa kwan, uh, area ng Nabalawag. Uh, simula nung ako'y ma- ma-appoint bilang barangay kapitan, ay yun yung tinutukan namin na uh, ng mga uh, barangay official ko na paano mai ma-drug cleared yung uh, barangay. Kaya as a barangay chairman, at the same time, I am a Arabic teacher din. Uh, before my uh, duty as a barangay kapitan, isa rin akong Arabic teacher. Mm. Tinutukan natin kung paano masawata at saka paano ma ma-drug cleared itong barangay. Alhamdulillah, uh, simula nung two thousand seventeen, di ko lang ma-remember kung anong particular na month yun nung pagka-declared uh, Nabalawag is a drug cleared uh, barangay. Uh, sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, uh, itong barangay Nabalawag ay pwede niyong itry na pumunta dito. Kaysa ina-assure ko po sa lahat na itong barangay Nabalawag ay safety ngayon. Uh, sa ngayon, uh, yung ginagawang concreting road papuntang uh, Municipality of Butig ng Lanao del Sur ay lumampas na yung concreting pa doon sa boundary ng Maguindanao del Norte at saka Lanao del Sur. Uh, maganda rin pasyalan ngayon kasi safety safety yung uh, barangay. Uh, since uh, two thousand fifteen ay wala kaming na-encounter or wala kaming naging problema sa about sa security sa lahat ng mga bumibisita sa barangay at saka lahat din ng mga uh, dito sa uh, barangay, wala kaming naging problema about sa uh, security uh, aspect. Alhamdulillah, sa tulong siguro ng uh, A F P, sa ngayon yung Philippine Marines at saka yung sa P N P, alhamdulillah, uh, uh, peaceful na ngayon yung uh, barangay. Maraming salamat din sa inyo.